Good boy!
Manda ka. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back sa Hobby ni Daddy. Sa video po natin ngayon, medyo malungkot po yung ating topic dahil nawalan po tayo ng isa sa kaibigan at member, bagong member ng ating family. Handfeed po yon na black-headed caique na naipakita ko sa inyo nung na-acquire natin siya at isinama din natin sa vlog. Itong nandito, si Paris na po yan. Yung nawala ay si Joy. Ito pong si Paris, bagong acquire lang natin yan, no? Nung nawala si Joy. Kasi alaga po kasi ni baby. Kaya hinahanap niya. So, nung nawala si Joy, kumuha tayo ng kapalit. No, kahit na medyo <laughs> mahal. Kasi hahanapin ni baby. Ayoko naman na malungkot si baby dahil sa pagkawala ni Joy. Pero pinakita ko rin naman nung nawala si Joy kay baby, no, alam niya na namatay yung alaga niya. Ito po ay nagustuhan ni baby natin, no? Kasi nakita niya na tumatalon-talon siya, no? Playful yung ibon. Kaya naghanap ako at nag-acquire nga tayo. Kaya lang sa maampalad, eh, namatay sa atin, no? Kung ano man yung dahilan, hindi natin sigurado. Kasi malusog naman yung ibon. At tinitingnan ko yung mga posibleng dahilan, eh hindi ko mawari talaga <laughs> kung ano. Pero ito po ay makakapagbigay din sa inyo, no, ng impormasyon na kahit na matagal na sa larangan ng pag-iibon, kahit na matagal na tayong nag-handfeed, mayroon tayong handfeed formula, eh nangyayari pa rin yung mga ganong hindi inaasahan, no, na pagkawala ng ating mga alagang ibon. Kahit naman sa malalaking ibunan, no, sa mga ibang vlogger na napapanood nyo, namamatayan din ng mga handfeed na ibon, hindi po natin yung kagustuhan, no? At ito po ay paalala lang para malimitahan at maiwasan din na mangyari sa inyo yung mga nararanasan natin, no, sa ibunan. Kaya minamarapat natin na ibahagi kahit na hindi maganda yung karanasan. Para sa ganon, kapulutan nyo po ng impormasyon na magagamit nyo para maiwasan na mangyayari sa inyo yung nangyayari po sa atin.
So ito pong ibon na to ay na-acquire natin dun sa pares na pinagkuhanan natin kay Joy. Si Joy, mura lang natin siya na-acquire, no? Halos bigay lang siya sa atin, half lang nung price na nakuha natin. Ito, ay full <laughs> price na. 2 years old na po kasi ito eh. Si Joy, pinapakain na natin siya ng solid food, no? Na-transfer na natin siya dito mula sa hand feeding. For weaning na po talaga siya. Pinapakain na natin ng solid food ng fruits and vegetable. Nag-i-introduce na tayo sa kanya. Tapos, piniprepare na nga natin siya sa seeds, no? Kaya hiniwalay na natin dito sa cage. Kaya lang, pag uwi ko, patay na siya. Nalungkot akong bigla mga kahabi. Nakita ko si Joy, patay na. Nilalanggam na siya. Okay pa to kanina eh. Kumain pa siya eh. O ngayon matigas na. Ang pinakain ko lang sa kanya, mansanas, sa'yo sa loob. Sayang. 1 month na siya sa atin eh. Lumilipad na din. Kaso wala na. Iniwan na niya tayo. Nakakapanghinayang. Sorry Joy. Ako nagkulang ako sa'yo. Kung ano man pagkukulang ko, sorry. Hindi na kita na-survive. Sa hand feeding po ng ibon, marami tayong sinasaalang-alang, no? Hindi lang yun sa pagkain. Kapag ka bago natin iwalay or pagka nawalay na, nagbibigay din tayo ng antibacterial para in case na may bacterial infection yung ibon, eh ma-address natin. So, meron na tayong mga previous video tungkol sa hand feeding. Maglalagay po ako ng link dito para pwede niyong balikan yung mga hand feeding video natin. At dito po sa nangyari kay Joy, ang posible pong nakikita kong dahilan dito ay maaaring overfeeding. Kasi nagpalit tayo ng syringe from 1 cc, nagpalit tayo ng ganito, yung 20 cc. Kasi yung 1 cc natin, eh, mabilis nang masira. Yun po talaga yung nire-recommend ko noon na gamitin sa hand feeding kasi yung pressure po noon at yung pagbibigay ng formula ay gradual yung pagpasok sa bibig ng ibon. Unlike po dito, eh medyo malakas ang pressure saka malakas din ang buga ng formula. So, maaari din na dalawang posibleng pong dahilan, maaaring na overfed natin kasi 20 cc na nga po ito, baka nasobrahan tayo ng bigay or the pressure nung formula. No? Pagka nagbigay kasi nito, yung pressure nga niya, medyo marami lumalabas. Baka napuntahan sa baga. Kasi magkalapit lang yung daanan ng pagkain sa daanan ng hangin ng ibon. Kaya posible na dun po yung dahilan kung bakit bigla namatay yung ibon natin. Kasi saglit lang eh. Hindi naman matagal yung ano eh. Pagpalit natin ito, one day lang, kinabukasan namatay siya eh. So yun lang po yung nakikita kong dahilan kasi malusog naman yung ibon natin at alagang-alaga po yan. No? Yun po sana ay kapulutan natin ng impormasyon at aral ito para malimitahan natin yung ganito pangyayari sa ating ibunan nang mapalaki po natin, na ma-enjoy natin yung hand feeding ng ating mga alagang ibon. So itong si Paris ay paparisan natin, maghanap tayo ng male na black-headed. Ito kasi 2 years old na siya. So sana ma-breed natin at mapalitan natin yung nawala nating ibon. At makapagparami din tayo ng ganitong uri ng ibon na isa sa mga gusto nating mutation o species ng ibon dito sa ating ibunan. Maparami natin sila para din sa mga ibang kahabi natin na nagnanais ng ganitong uri ng ibon. Sana po ay naibigan nyo itong ating video. Sa araw na to, salamat po sa inyong support at panonood. God bless po sa inyong lahat.